Ako na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay.
Amen.
Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. <laughs> Anong didebate ko sa inyo? Tiwalaan dito. Tatay ninyo si Lucifer, tinalo ko dito. Hindi niyo natalo siya eh. Tatay ninyo siya eh. Tingnan ninyo. Hawak-hawak niya mga liig ninyo. Tapos debate-debate. Tapos sabihin mo, tingnan mo yung assessment mo, takot ako makipagdebate. Hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Pero bakit hindi ko kayo didebatihin? Bakit ko kayo didebatihin? Ako na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay.
Amen.
Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. <laughs> Anong didebate ko sa inyo? Ha? Paano niyo ako didebatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin yung pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didebatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo? Ako may-ari ng sanlibutan ngayon.
Amen.
Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo? Sino kayo? Kayo ang sumuko sa akin sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer, na siyang may-ari ng mga kaluluwa ninyo.
Amen.
Kaya, pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurrender, at magsisi na kayo, at iwan ang serpents ninyo, at sundin ninyo ang lahat ng sinasabi ko sa pamamagitan ng mga salita ng aking Ama. Kung hindi, may kalalagyan kayo, igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno.
Amen.
Mababasa ang explainers, in-depth at latest inside stories na sa Rappler nyo lang mababasa. Nitong mga huling linggo, bago pa mag-Holy Week, naging sentro na ng balita si Apollo Quiboloy, isang taga Davao na self-proclaimed Son of God, na close din kaibigan ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Sa mga sumusubaybay sa kanya, alam ninyo may mga witness na humarap sa Senado upang mag-testify tungkol sa mga pang-aabusong naranasan nila sa loob ng Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy. Kaya naman tinawag siya ni Senator Risa Hontiveros para humarap sa Senado. Kaso, inisnab niya ang subpoena kung kaya't naglabas na ng arrest warrant ang Senado para sa kanya. Hindi lang yan. Noong Marso rin naglabas ng arrest warrant ang isang regional trial court sa Davao Region at naibalita ito nitong April 3 lamang. Bukod pa riyan, nasa most wanted list din ng FBI sa US si Pastor Quiboloy. Ang sabi nga, his world seems to be shrinking. Pasikip ng pasikip ang kanyang mundo. May mga latest discoveries pa tungkol kay Quiboloy at ito ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito.